Yung mga tanong ko doon sa sinabi nga ni Ma'am Elizabeth na handa siyang tanggapin si Tatay Digong kung wala nang mauuwihang tahanan ang Tatay Digong. Ang aking pilyong tanong, ang sabi ko pa nga, showbiz. Ano ba yan? Reconciliation na ba yan? Well, ang sabi naman ni VP, hindi, it's friendship. Pero sa akin, sa tingin ko naman, naku, kakilala ko yung amo ko. Yung mga sinasabi niya kay Ma'am Elizabeth, nanliligaw yan. Sigurado ko, hindi yan friendship lamang. Ang gusto niya, friendship with benefits. Kaya ako, maghahanda ako dahil gusto kong maging ring bearer sa wedding of the century kapag magpakasal muli si Tatay Digong at si Ma'am Elizabeth. Ay, hindi po malayong mangyari yan. Dahil talaga namang itong pagkakakulong kay Tatay Digong, pinakamalaking hamon sa buhay ni Tatay Digong. At siguro, nare-realize niya ngayon kung ano mga pagkakamali niya. Ako, sige, ito na naman. Magsasabi na naman ako isang katotohanan. Nung minsan na kami nag-usap ni Tatay Digong, ang sabi niya talaga sa akin, ang pinakamalaking pagkakamali ko sa aking buhay ay yung iniwan ko si Elizabeth. Ano ibig sabihin niya? Kinikilala niya talaga na pinakamalaking pagkakamali niya yan. So ngayong siya ay nasa kulungan at nagkaroon ng panahon para magmuni-muni sa kanyang buhay, I am sure mas lalo niyang na-realize ang pinakamalaking pagkakamali niya ay pag-iwan kay Ma'am Elizabeth. Kaya nga po ako naniniwala na a reconciliation is possible at kapag nakalabas si Tatay Digong, at yan naman po ay ginagawa natin ang lahat ng gagawin natin. Naku, kung alam niyo lang kung anong ginagawa ko, ang daming may isang taong galit na galit na sa akin sa mga pinagagawa ko, pero nek-nek mo, magalit ka ng husto. Hindi ikaw nakakulong. Ako gagawin kong lahat para mapalaya yung aking Tatay Digong. Wala akong pakialam sa'yo, no? So anyway, magalit ka kung magalit ka. Gagawin ko lahat para mapakawala si Tatay Digong. Pag yan ay nagtagumpay tayo, sa tingin ko manliligaw muli si Tatay Digong. At sa ngayon pong dumadalaw ang Ma'am Elizabeth, tingin ko liniligawan siya ni Tatay Digong. At napakagaling na ni Tatay Digong manligaw dahil ang dami na niya linigawan. <laughs> Sa totoo lang. So, hindi po malayo na ako'y magri-ring bearer sa wedding of the century ni Rodrigo at ni Elizabeth muli.